So yun, good morning, good morning ulit sa inyong lahat mga kakumpare. So for today's video, maghuhukay ulit kami dito ng dadaanan ng P V C pipe para sa ating drainage. So nasubukan na namin sundutin yung dating drainage dito palabas doon sa nara na yon, papunta doon sa kalsada na yon. So hindi na makalabas yung tubig. So siguro nabarahan na ng mga buhangin. So kaya nag-iipon siya ng tubig dito sa manhole. Kaya ang ginawa kong plano ngayon mga kakumpare is maghuhukay mul at babaguhin namin to. Ayan o, nag- nag-umpisa na akong mag maghukay dyan. Yun o, katulong ko. Yan, dito natin papadaanin yung P V C papunta doon. Papalusutin na lang natin dyan yung ating P V C na para sa drain pipe. Ayun, yan o. Sa garahe na yan, magkakating tayo hanggang doon. Sa corner na yun. Alright. Kaya babaguhin ko ulit mga kakumpare kasi hindi na uubra yung dating drainage niya. Kasi kung doon namin papadaanin sa kalsada na yun, so maraming tubo dito na dadaanan ng Maynilad. So kukuha pa tayo ng permit dyan. Mahihirapan tayo magbiyak ng simento dyan at daan, main road dyan ng Carnation. So maaabala yung mga sasakyan na dumadaan dyan. Kaya napag-isipan ko na dito na lang tayo bumiyak sa ating harap ng bahay na yan. Hanggang doon sa garahe. Dito tayo magkakating ng ano, simento papunta dito. Yan. Yung drainage na ito. Alright. Alright mga kakumpare. Mag-grinder tayo ngayon dyan. Ibiyakin natin hanggang doon. Bali dalawang linya yan. Kapag ganoon. Saka kapag ganoon. Alright. So mas magandang pag-grinder kaysa yung titiktikin natin yung bato. Pagka nadaanan ng grinder is pantay ng pantay halos bago natin gamitan ng bareta panghukay. Alright, umpisa na natin mag-grinder.
Tro, tabi dyan.
Grabe, buhos eh. Buhos yan eh, no boy? Nasa tres din yung kapal ng buhos eh. Grabe, tigas. Hirap ng buhay ng mahirap. Hindi pa.
Tama na yan.
Walang ano eh.
Wala masisira yan.
Maso kailangan ito boy eh.
Pamaso talaga ito.
Yanig.
Pamaso. Kaya ito.
Wala nga.
Kaya ito.
No, biyak oh.
Ito. Kaya kanina pa tapos.
Pahinto-hinto pa yung aming grinder eh. Hindi kinaya ng grinder eh. Overhead eh.
Gas pa naman yun. Ingay niya. Huwag yan dito. Ingay niya. Sakit sa tenga.
Ito maganda pang ano dyan. Malaki-laki.